Ang Lihim ni Elias, ang Taong Hindi Namatay. Maraming tao ang nagtatanong, bakit napakalakas ni Elijah? Paanong ang isang tao ay mag-utos ng apoy mula sa langit, huminto sa pag-ulan, mahati ang tubig sa dalawa at gumawa ng napakaraming tanda at kababalaghan? May alam ka ba? Isang bagay na nakapagpapaiba sa kwento ni Elijah ay ang mga kamay na puno ng mga propeta na kayang gawin ang isang kapat ng ginawa ni Elias sa Lumang Tipan. Ngunit ang tanong dito ay, paano nagkamit ng napakalaking kapangyarihan si Elijah? Paano nakuha ni Elijah ang puso ng Diyos sa pamamagitan lamang ng dalawang bagay na tatalakayin ko sa video na ito at bakit nagpasya ang Diyos na rapture o kunin si Elijah mula sa lupa, na ginawa siyang pangalawang tao lamang sa ang Bibliya na hindi nakatikim ng kamatayan? Nakikita mo, upang unang maunawaan ito, tingnan muna natin kung paano naging propeta si Elias. Si Elias ay unang ipinakilala sa mga banal na kasulatan, Unang Hari labing-siyete uno. Ayon sa Bibliya, si Elijah ay isang Tishbite, isang lipi sa likuran ng mga naninirahan sa Gilead. Ngunit ang kahangahangang katotohanan dito ay na si Elias ay ipinakilala kaagad bilang isang propeta sa Bibliya. Kaya't makatarungang sabihin na ang pinagmulan ni Elias, ang kanyang kasaysayan at kung paano siya naging propeta ay isang misteryo pa rin. Ang isang bagay na napansin ko dito na talagang gusto kong malaman mo. Kapag binasa mo ang labing-siyete uno ng Unang Hari, matatanto mo na, kumikilos si Elias sa kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng kaloob na pananampalataya. At si Elias na Tisbita, na sa mga nananahan sa Galaad, ay nagsabi kay Achab, "Buhay ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, na sa harap niya'y nakatayo ako, hindi magkakaroon ng hamog o ulan man sa mga taong ito, kundi ayon sa aking salita." Para sa mga hindi talaga nakakaunawa kung ano ang regalo ng pananampalataya, hayaan mo akong ipaliwanag ito sa pinakasimpleng anyo. Ang kaloob ng pananampalataya ay isang espesyal na kakayahan na ibinigay ng Diyos na nagbibigay daan sa may taglay na laging magkaroon ng di natitinag na pananampalataya at pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng oras at pagkakataon. Tulad ni Elias, ang mga taong may gayong pananampalataya ay karaniwang nailalarawan sa pamamagitan ng mga kakaibang tanda at kababalaghan. Kung babasahin mo ang Mark Kabanata eleven, versikulo twenty-three at twenty-four, mariin na sinabi ng Biblia na kung maaari kang magkaroon ng pananampalataya na kasing liit ng buto ng mustasa, magagawa mong utusan ang mga bundok na ihulog ang sarili sa dagat, at ang mga bundok ay walang magagawa kundi ang sumunod. Kaya ang mga taong tulad ni Elias na propeta ay hindi nagpupumilit na gumawa ng mga tanda at kababalaghan dahil ang kanilang pananampalataya ay talagang likas na kaloob mula sa Diyos. Lagi kang magugulat na malaman na si Elijah ay nakakuha ng tiwala at pag-ibig sa Diyos dahil sa kanyang pagkakaroon at pangako sa Diyos, kahit na siya ay hinabol ni Jezebel. Si Elias ay palaging nanatiling masunurin sa Diyos at ibinigay ang lahat ng mayroon siya sa Diyos sa anyo ng kanyang oras, mga mapagkukunan at maging ang kanyang buhay. Kung gayon, bakit hindi pinahintulutan ng Diyos si Elias na matikman ang kamatayan? Ito ay sa ngayon ay isa sa pinaka-debatable na misteryo ng Biblia. Pero may dalawang dahilan na tutulong sa iyo na maunawaan kung bakit hindi pinahintulutan ng Diyos si Elias na makatikim ng kamatayan. Numero uno, ang espesyal na pabor ng Diyos. Kung malinaw na susuriin natin ang kwento ni Enoch, ikay magugulat na hindi pinahintulutan ng Diyos si Enoch na makatikim ng kamatayan dahil sa kung gaano siya kalapit sa Diyos at sa pabor na mayroon siya sa kanyang paningin. Si Elias, tulad ni Enoch, ay nakarating sa isang yugto na siya ay nakakuha ng napakaraming pabor sa paningin ng Panginoon. Kaya posible na ang pagsasalin ni Elias sa pamamagitan ng karo ng apoy ay bilang gantimpala ng kanyang katapatan, kanyang dedikasyon, kasigasigan at lakas ng loob para sa Diyos. Ang pangalawang posibleng dahilan kung bakit hindi pinahintulutang makatikim ng kamatayan si Elias ay ang teorya ng dalawang saksi. Ayon sa ilang iskolar ng Biblia, sina Elias at Enoch ay babalik sa lupa bilang dalawang saksi na lilitaw sa katapusan ng mga panahon sa Apokalipsis, Kabanata onse. Kung babasahin mo ang Apokalipsis onse, nilinaw ng Biblia na ang dalawang saksing ito ay magkakaroon ng apoy lumabas sa mga bibig at magkakaroon din sila ng kakayahang kontrolin ang mga ulan at iba pang natural na elemento na halos kapareho ng mga kakayahan na taglay ni Elias noong siya ay nabubuhay pa. Kaya si Elias ay nananatiling isa sa pinakamakapangyarihang tao at propeta na umiral sa panahon ng Lumang Tipan, ngunit ang kahanga-hangang katotohanan dito ay iyon.
Maaari kang maging higit pa kay Elijah kung magpapasya kang lumakad ng matapat at maingat. Basta alamin mo lang, unlimited ang mga kakayahan na binigay ng Diyos mo. Kailangan mo lang isabuhay ang pananampalatayang ibinigay ng Diyos at magtiwala ng buo sa kapangyarihan ng Diyos gaya ng ginawa ni Elijah. Kung bago ka lang sa aking channel at kung gusto mo ng ganitong usapin kung saan makakapulot ng kaalaman tungkol sa metolohiya, relihiyon at kasaysayan, baka naman pa-like and subscribe my YouTube channel, huwag kalimutang click notification bell para updated ka sa mga bagong video. Salamat!